Ayaw mo talagang i-share?
Ako pa kasi masabi. No proseso ko pa.
First time na maayaw kang sabihin sa akin ah. Baka mas kay Wesley mo pang gustong i-share.
Selos ka? Wala, hindi ko talaga pinagsasabi kasi ano, sensitive. Sir, naranasan mo na ba yun? Yung parang meron kang kailangan sabihin dun sa kaibigan mo. Pero, parang hindi pa timing eh. Kaya tinatago mo muna. Pero alam mong importante kaya dapat sabihin mo sa kanya. Tapos yung, ewan ko ba yung kahit gustong-gusto mo na sabihin sa kanya, hindi mo talaga siya...
Kayang sabihin? O di mo kaya maging honest? Oo naman. All the time.
We? Talaga? Oh, ba't di mo sinasabi?
Bakit? Pwede ka bang malaman? Ano magiging reaction mo kapag sinabi ko? Matutuwa ka ba? Magagalit ka?
Ah, ako ba kausap mo?
Ah, <laughs> hindi. Sample lang yun. Yun kasi na-imagine ko sa utak ko kapag nasa harap na yung taong mahalaga sa akin. Yan ang mga gusto kong itanong sa kanya.
Yun ang sagot niya.
Blanco. Hindi ko alam. Kaya hindi ko pa sinasabi. Baka hindi pa siya ready.
Baka ikaw yung hindi pa ready. Kasi ganyan ako eh. Pa ako ready sabihin kasi di ko alam kung ano magiging reaction niya.